Dalawang beses na yan! Unang-una, pinagtanggol kita sa lahat ng tropa, ha? Kahit takpan mo pa yung mukha mo, ha? Ilalabas ko to dahil isa kang gago! Dito ka pa nakatira sa bahay ko? Pinapatira kita, tinuring kitang kaibigan, tol. Ha? Kahit anong sabihin mo, tol, I don't know what the fuck you did. Sumisigaw yung anak ko sa taas, "Daddy, daddy, daddy." Sabi ko, "Anak, bakit? Ha?" Si Tito Badang, hindi ko alam, nakatayo na lang dyan, hawak-hawak yung kamay ko. Gago ka ba? Sisirain kita ngayon, yung pangalan mo, putang ina mo! Lumayas ka! Tangina mo! The fucker. Tol, hinawakan ko lang ang kamay niya. Gago ka ba? Bakit mo papasukin ang kwarto ng anak ko, hahawakan mo ang kamay, isa kang timang? May kaso ka pa, tol, kakasuhan kita, sirang-sira ka sa akin, gago ka! Pinagtanggol kita sa lahat ng tao sa ginawa mo, ha? Pangalawang beses na yan, tol. Unang-una sa pamangkin ko. Ha? Unang-una ngayon, anak ko, gago, may anak kang babae! Gago! Bakit mo papasukin at hawakan kamay, stupid? Sirang-sira ka sa akin, Badang, wala ka na sa akin. Gago! May anak ka bang babae? Gago! Dang, lumabas ka. Tang ina, mababaril kita dito. Lumabas ka! Stupid motherfucker, sasabihin, lasing gago! Sige, umupo ka dyan. May kaso ka pa sa Marikina sa pulis, ha? May kaso ka pa doon. Dadagdagan ko kaso mo. Anong report magandang gawin dito, boss? Yung pinasukan yung isang minor sa loob ng kwarto, anak ng babae.
Sa loob ng bahay yun. Kasi hindi natin pwedeng ano, trespassing sa isang bahay lang yata kayo, no? Sa bahay nga, hindi kaya.
Harapan ng tao dito, anong ginawa niya sa'yo last February?
Nung nakahiga po ako, nakapatay po yung ilaw. Nagiinuman po kayo nun sa baba.
Kami nagiinuman sa baba.
Opo.
Okay, then?
Tapos nung wala na po ako naririnig na ingay na, natulog na po ako na, tapos nakapatay na po lahat ng ilaw. Tapos nung pagising ko po, nakahawak po siya dito, ginagalaw niya po yung baba ko.
Saan?
Yung baba ko po.
Turo mo. Magaling kang kupal ka.
Hindi na po alam gagawin ko na.
Takot po kasi ako pag sinabi ko sa inyo.
Natatakot ka kanino?
So, ano?
Sa kanya? Huwag kang matakot dyan sa kupal na yan. Hindi mo na tito yan. All of this is going to social media. You stupid fucking malibog na tao na wala kang utang na loob kang kupal ka. Pinatira kita sa bahay, pinakain, pinagtanggol pa kita sa lahat ng mali mo, anak ko pa tinalo mo, gago. You are one stupid idiot. Now, hindi na sana kita dalhin sa police. Now, I'm bringing you to the police. You stupid idiot. Sikat-sikat ka pa nalalaman dyan, ulul, sisirain ko kasikatan mo, gago.
Edad ni sir?
Lerona po. Lerona.
Verona. Ilang taon?
Po.
Ilang taon?
34.
35.
34.
Ikaw din, kung ayaw mo magbigay ng kompletong address, mahirapan ka pag nagpiyansa ka.
Hindi po. Kung ano naman po talaga, kalilipat lang po talaga namin. Pwede ko naman pong tawagin ang asawa kung ano po yung complete address doon. Sumpo po.
Naamin mo yung ginawa mo.
Lalim po. Wala naman po talaga akong ginawa, no? Napaano lang po ako doon, napapasok na lang talaga po ako doon. Tapos sumigaw siya, sabi ko, huwag kang sisigaw kasi wala mo akong ginawang masama. Kaya ako lang po yung hawak ng kamay niya po.
Ba't mo hawakan yung kamay niya? Ano-ano mo ba siya?
Hindi po, kaya po siya po
Ay, in the first place, pagpasok mo pa lang sa kwarto niya, ano na yung violation na yun? Dalaga yan eh.
Opo, opo, alam ko po.
Tapos sasabihin mo wala kang ginagawa. Bakit mo hawakan yung ano? Bakit mo hawakan yung kamay niya? Bakit mo himasin? Anak mo ba yan? Kahit na anak mo yan, pangit tingnan eh, nahihimasin mo yung kamay ng anak mo eh. Di ba lalo na't dalaga, ikaw pa nung di nila kaano-ano. Tapos sasabihin mo, wala kang ginagawa. Alam mo ba kung bakit ka narito?
Dahil sa
Dahil sa ano bang ginawa mo?
nagawa ko, paghawak ko ng kamay niya.
Paghawak ng kamay niya. Ano yung ginawa mo sa kanya last February?
Hindi ko po matandaan po talaga po.
According to her, gising siya na nahawakan mo yung ibabaw ng tete niya.
Hindi ko po alam yun.
Mabuti nga hindi sinasabihin mo. Alam mo ba ang rape? The mere fact, the mere touching of the vaginal is considered rape.
Opo.
At alam mo ba ang rape is no bail?
Opo.
O anong gagawin, anong gusto mong gawin namin ngayon sa'yo?
Hindi po siguro.
Ha?
Mga 1 month old, dito na ako.
Ha?
Kawawa naman po yung mag-ina ko.
Wow, mag-ina mo. Eh, sana naisip mo yan bago mo ginawa yung activity mo.
Hindi ko po talaga yun alam.
Ano?
Hindi ko po talaga ginawa yun.
Ngayon, anong ginawa mo sa kanya ngayon?
Hinawakan ko lang po yung kamay niya, asking lang po, yun lang po, wala naman po.
Bakit mo hinawakan ng ganong oras, 1:20 ng madaling araw?
Na, actually po, pumasok po ako dun sa kwarto.
O bakit ka pumasok? Yung kwarto ba na tinutulugan niya?
Nagulat lang po ako parang, oo,
Yung kwarto ba na tinutulugan niya, yung ba yung kwarto na hinigaan mo?
hindi po.
Ano ba yung style ng bahay? Up and down?
Po.
Up and down? Up and down ba yung bahay niyo?
Opo, opo.
Ito po kasi yung kwarto ng mga bata.
Up and down siya.
Ito yung kabila.
Yung tinutulugan ng bata, saan?
Doon po sila bandang kanan po.
Taas, baba.
Sa taas po.
Sa taas. Ikaw, saan ka natutulog?
Sa taas din po pero sa kaliwa po niya.
Oh, bakit ka pumasok sa kwarto niya?
Kasi po, nagkamali lang talaga po ako. Opo.
Nagkamali ka, tapos hinawakan mo na yung anak, yung kamay niya. Pagkakamali pa ba yun?
Hindi po, parang nakita niya ako na parang pumasok ako doon. Kaya sumigaw siya. Tapos hinawakan kami, huwag kang sisigaw. Wala naman akong ginawang masama.
Na paano yung sugat mo?
Sabi ko, pasensya ka na, lalabas na lang ako. Nauntog lang po ito.
Nauntog yan? Sigurado ka?
Wala pong problema yun. Nauntog lang po.
May asawa ka?
Hindi po.
May history ka na nung nakaraan na naman, according sa kanila, ako wala akong pinapanigan kasi wala ako dun sa pinangyarihan.
Opo.
Pag dumarating sa amin ang complainant, kung ano na yung kino-complain nila, yun lang yung entertain namin, no?
Opo, opo, opo.
Ngayon, sabi nila, allegedly, yung isang pamangkin nila, buti na agapan, muntik na naman, ganun na naman ang ginawa mo.
Hindi po, nagtanong lang po kasi doon po na, oh, Luis, kumusta ka na? Gano'n.
Badang, we have text message proof until this day. So stop with your lies, okay? Stop with your lies.
Sige, ano na lang, ipasok na lang natin sa loob.
Gawin pang sinungaling si Phoebe na hindi...
Ikaw ay nandito dahil ikaw ay narereklamo nila. As of today, acts of lasciviousness muna ang kakaso ko sa'yo. Dahil yun ay ang panghihipo. Pero yung pangahawak mo dun sa ibabaw ng pepe niya, makinig ka sa akin, ako pakinggan mo.
Okay po. Okay. Po, ma'am.
Dun sa ibabaw ng pepe niya is considered attempted rape yun. Pero yun ay for filing na lang.
Opo.
Pero for the meantime, yung kaso mo ngayon is acts of lasciviousness in relation to RA 7610. Ang bail mo dyan is more or less 180,000 ang pinakamababa.
Wala ko nang biro.
Ngayon, ikaw ay nandito dahil may nagrereklamo sa'yo, ikaw ay may karapatang manahimik, karapatan mong kumuha ng abogado, sarili mong pili. Ha? Huwag ka muna magsalita kasi kung ano man ang sabihin mo, pwedeng gamitin laban sa'yo yun. O, halika na. Pumasok ka na muna sa iyong lungga.
Hey.
Iwan na yung sombrero mo, ibigay mo doon sa lalaki.
Daddy, can you take a picture of this, Daddy, please?
Alis.
Here, take a picture of that.
Wait na.
You take a picture of it.
Po?
Everything.
Halika muna.
Opo.
Wala na bang ang sweater ka mo?
Yung cellphone po.
Ha?
Eh.
Saan mo yakap mo?
Bait kunyari, bait.
Tapos doon mo na lang dito.
Wow.
Ha?
Po?
Isisend ng...
Go.
Hindi ko po.
Kunyari hindi ano.
Halika na.
Kaya hindi ko naman talaga po alam din yun.
Oo nga eh. Paglasing hindi talaga alam, no? Ayos yan.
Hindi ko patawarin yan.
Badang, move, move away.
Halika na.
Move away.
Yung sising
Masakit na sa ulo niya. Dali lang, mamaya tayo mag-usap. Sumunod ka muna sa akin.
Gamit ko to.
Para, yung ano mo, yung
Yung
Dito na dito na.
cellphone, wallet, pera, bawal dyan, belt.
ay, dito po.
Belt.
Ay.
Dala mo yung belt natin. Wala ka lang wallet dyan, cellphone.
Sinela sa akin na.
Wala naman cellphone. Yung tsinelas niya, iwanan mo na lang yung cellphone niya, kunin ano,
Yung cellphone mo na yun. Andiyan na ating cellphone. Keeping na lang to sa bahay.
yung cellphone niya. Hindi, iwanan mo.
Tapos mo lang.
Iwanan mo na dito.
Matagal ko tumawag na yung asawa niya. Hindi ko pwede.